Okay, good day mga papi. Today's episode no ay sorting natin yung ating alagang mga hito no. Two weeks na kasi to sa atin. So tignan niyo naman no. May diferensya, may fast growing, may slow growing. So syempre, paghihiwalayin natin sila para maiwasan ang cannibalism or bully kung tawagin no. Eto, tignan niyo to ha. Mm, yan. Ito ang ano natin ha? sa drum lang natin sila inalagaan. Tapos yung isa nating lalagyan or yung container or your tank, uh, nasa ref tab lang no. Bali, backyard lang kasi to mga papi. Nag-uubisa pa lang ako nitong gito farming. Backyard uh, iping kung tawagin no. Siyempre para pag may alaga, pohon-pohon, naatay, panghanda. haha, <laughs> ha Kana natin makonsumo adlaw-adlaw ba? Ana lang ko -go papi. Okay ha? anak lang god um -hmm. bye <tries>